Kung nagawa niya ito kay Sarah at saka sa mga Duterte, pwede rin niya magawa sa atin. Ngayon, kung si Sarah ay nalusutan niya at si Sarah ay nagiging useful idiot, tayo kaya? Di kaya tayo malulusutan din niya? Yan ang katanungan natin ngayon mga kapatid tungkol kay Risa. Si Risa kasi sa tingin ko lang, ito yung na-describe talagang tunay na larawan ng kasabihang those who are wolves in sheep's clothing. Ito ang katangian ni Risa Hontiveros. Hindi ko na i-describe kung anong nangyari. Maraming nakarinig na nito, mayroong nakapanood sa social media. Pero ang ginawa niya ay talaga namang karumal-dumal at hindi mapapatawad. Hindi sa nanghihingi tayo ng parabang pabor dahil baka may ginawa si Sarah ang kalukuhan. Hindi yun. Ang ibig lamang sabihin, dapat dinaan niya sa tamang proseso kung halimbawa meron man talagang mga anomalya na ginawa si Sarah. Hindi yung ganon, pinangunahan pa niya. Kaya, ang tawag natin nito kay Sarah, she was or is a useful idiot. Alam niyo ang mga useful idiot, mga kapatid. Yun yung mga tao na ginagamit or nagamit or ginamit ng mga komunista. Halimbawa, ikaw. Ikaw ay estudyante. Kagaya namin sa panahon namin noon. nineteen seventies yun, kasagsagan ng C P P N P A against Marcos. Anong ginawa nila? Ayun, marami silang mga propaganda, ganito, ganyan. Kaya lang ako, hindi ako nagpadala. Kasi nasa isip ko, nahahalata ako, iba ang ano nila, iba ang motibo nila eh. Gusto nilang ibagsak ang, ang government na nakatayo ngayon, sila ang papalit. Ano bang meron sila? Kaya hindi ako sumama. So, ako'y hindi nagiging isa sa mga useful idiot. Kung si Sarah ay nagiging isang useful idiot, ito naman si Risa, isang useful idiot din ito. Dahil hindi nila alam, sila'y ginagamit ng mga international na mga organization upang magawa ang kanilang worldwide na agenda.
Kasi magtataka ka, dati ayaw naman nila itong Akbayan, itong grupo ni Kuan, ni, ni Risa, mga makakaliwa, ayaw nila ng ano, mga Amerikano. Pero ngayon, gusto nila mga Amerikano. Balimbing, di ba? Ganon-ganon eh. So isa yan. Pangalawa, paano ka mamumuno ng isang bansa o paano magagawa mo ang iyong tungkulin kung ikaw ay punong-puno ng hatred, pagkamuhi mo sa isang tao? At hindi lang isang tao na inaakala mo dahil sa mga narinig mo, sa mga sumbong-sumbong, inaakala mo talagang masama ang taong ito. Dinagdagan mo pa. Meron ka na ngang pagkamuhi sa taong ito, pati anak niya dinadamay mo pa. Dinadamay mo pa ang anak niya na si Sarah. So tingnan nyo yung mga ano, mga nangyari sa kaisipan niya, damdamin niya. Ang sinabi niya ganito, hanggat nandyan pa ang anak niya. Matindi talaga. Ganun katindi ang kanyang pagkamuhi. Ngayon, kung itong tao na ito ay nag-a-aspire na makapaglingkod sa bansang Pilipinas, hindi talaga tatahimik ang bansang ito. Kasi proven na, mga kapatid, na ang ganitong klaseng mga tao ay magpapagulo lamang sa isang bansa. At ang aking katibayan dyan ay ang bansang Amerika at Canada at Europe. Pero doon na lang tayo sa bansang Amerika. Sino ba ngayon ang humawak sa bansang Amerika? Anong klaseng mga party ito? Ito yung party ni Biden, ni Obama, at maraming pang iba na ang tawag sa kanila Demo- Democrats. Ano ba ang mga Democrats? Ang mga Democrats ganun din. Papaling-paling ang mga ito eh. At ang pinakamatindi sa kanila ngayon, sila ay merong dala-dalang mga ideologies na nagiging masama ang kalagayan ng Amerika, lalo na sa California. Ano ba ito? Ito ang ideologies ng mga progressive. At kung tingnan natin sa Wikipedia, tingnan ninyo mga kapatid, tingnan natin. Ito si Risa na member ng Akbayan, which ang Akbayan is a progressive party. Ang kanilang ideology ay progressive.
At alam niyo ba kung ano ang progressive, mga kapatid? Ang progressive is the latest invention, the latest packaging of communism. Balot lang ito sa isang pinakamasamang ideology na nasa loob nito ay komunismo. Kaya lang dahil ang komunismo noon nawala, hindi appeal, hindi, hindi na appealing, walang nagkagusto eh. Ngayon, ang mga eskwelahan, pinapasok nila socialism naman. Yung bang pinapakita nila at inuudyukan nila yung damdamin ng mga bata the about inequality, hindi raw pantay-pantay ang society. Kailangan daw pantay lahat. At ang karapatang pangtao ay dapat tingnan din. That is socialism. Eh hindi rin, hindi rin appealing, hindi nag-click. Nag-evolve ito into progressive ideologies. So ang progressive ngayon, kung tingnan mo, iba ng pangalan, di ba? Iba na eh, hindi na communism, hindi na socialism, progressive na. At kanilang mga plataforma, sinasabi nila, ang progressive is for the people daw, sa kapanan, sa kapakanan ng tao. Kailangan daw bigyan ito ng halaga. Di ba ganun din sa socialism at sa communism? Kaya lang dahil sa pangalan, nadali kayo mga bata kayo at saka yung mga middle age siguro. Hindi niyo alam ito, ginagapang yung utak ninyo. Kaya kayo, pag hindi kayo nagbasa ng matino, hindi kayo nag-aral, pinag-aralan, nakikinig lang kayo, madadali talaga kayo. Eh sino ba sa inyo ang nakaalam ano mang progressive? Kung meron man dyan, ilagay sa comment section. Bihira, di ba mga kapatid? Ako nga, kung kailan ko lang nalaman ito eh. Nagulat ako, ano ba yung progressive? Kasi narinig ko ito kay Risa mismo. Ano daw siya? Progressive daw siya. Ano yung progressive? Ngayon ko lang narinig yan. Ngayon nakita na na itong progressive na mga ideologies ay ito pala ay parang ano lang, para bang front lang. Front lang. Ang progressive na party ay front lamang ng communism at socialism. Yan ang dapat ninyong bantayan. Ngayon, sabi, ikaw naman kapatid, eh, paano nun malalaman yan na masama ang progressive na, na party o progressive na mga ideologies? Actually, ang progressive na plataforma nila, maganda kasi pang, pang, ano eh, pang, para sa tao, para sa masa. Maganda eh kung tingnan mo. Magmula sa hanap buhay, karapatan, sa society, maganda eh. Ibig sabihin, yung gamit, sabihin na nating armas, o sistema, maganda. Maganda eh. Ang problema, ang humawak, mga komunista. At isa na dito ito si Risa Hontiveros. Komunista naman ito eh. Ba, mga kapatid, baka mamaya huhulihin ka niyan. Wala naman sigurong masama. Di naman masama eh. Sa, sa Europe nga, meron silang Communist Party. Eh, sumasama pa nga sa eleksyon eh. Bakit masama ba ito? Di naman. Basta lang alam lang, basta alam lang nating lahat na itong mga komunista, ganito ang mga kaisipan ng mga ito. Ito ang mga damdamin nito. Ito ang mga pagkatao nito. Alam lang natin lahat. At yan ang gagawin natin ngayon. Ipakilala natin itong Progressive Party Akbayan at itong personality na si Risa Hontiveros. Kasi gusto nating sagutin ang katanungan, bakit sa ganyan? Traidor. At hindi lang traidor, siya din ay magaling maghanap ng paraan para maninira ng kapwa. Para lang ma, ma, ma ano, ma, ma, ma-proceed siya, magka, ma, magpa, para lang magpapatuloy siya, maabot niya ang gusto niyang abit, abutin. At hindi lang yan, ang kanyang galit ay hindi galit. Hatred. Tatlong katangian ng isang komunista. Yan ang lagay natin sa isip. Ano? Traidor, magaling gumawa ng paraan, mga propaganda, para makuha niya ang gusto niya makuha. At ang pangatlo, yung pagkamuhi. Hindi lang galit, pagkamuhi talaga. Na kahit na yung sunod na henerasyon ay kanilang kukunin pa pag sila'y galit na galit. Yan ang komunista. Bakit ko nasabi? Kasi karanasan ko ito eh. Sa nineteen seventies, nung panahon ni Marcos, ganun. Ganun sila magsalita. Muntik na nga akong madala. Kaya lang nakita ko, hindi, hindi ako papayag dyan. Yan ang isang proof ko na si Risa ay isang komunista. Bakit naman nagkaganyan siya? Hinahubog na mga kapatid. Hindi mo na mabago ang kaisipan nito. Kiko Pangilinan. Hindi na talaga yan. Si Lag, ha? Lagman, hindi mo na. Marami pang iba. Si ano, yung Diokno, yung gano'n. Oh, hindi niyo na maano yan. Ikaw kapatid, napakaano mo naman yung ilong mo dyan eh. Mas matindi pa nga dyan eh. Wala, para lang magkaroon tayo ng idea, sino si Diokno? Maraming Diokno, di ba? So yan ang kuwan. Nawala tuloy ako mga kapatid. Sige lang. Eh, pagpasensya na po ninyo mga kapatid, ano? Kung minsan kasi nadadala rin tayo sa ating mga damdamin eh. I-erase na lang yun. Your Honor, ay, Mister Chair, pwede bang i-cross out na lang yun sa ano, sa minutes o sa record ng ating ano, COMSEC. Ah, wala na yun, ano? Okay yan.
Ito na naman ang nangyari dyan. Kapatid, galing mo naman. Paano mo naman nasabi na masama itong mga progressives? Ito. Mahirap i-explain, mahirap i-describe. Pero meron akong magandang example para sa ating lahat. Amerika. Ano ba ang meron sa Amerika ngayon na nagkakagulo sila? Unang-una, yung drug problem nila. Sa Amerika, California. Alam nyo sa California, ang drug problem nila, ang mga drug addicts nasa five million na. Eh, five million, tapos thirty-nine million yung ano nila. Calculate nga natin. five million na, ganun kadami ang mga, mga addict nila. Tapos ang population ng California is thirty-nine million. Ilan yan? twelve point eight percent sa kanilang population sa California, mga drug addict. Grabe to mga kapatid. twelve point eight, thirteen na twelve point eight, thirteen percent na yan. Isa yan. Bakit nagkaganyan yan? Progressive eh. Yung narinig ko pa noon na para daw ma-regulate, bigyan na lang ng, ng kuan, ng gamot para hindi na raw maghanap-hanap kung saan, di na magnakaw. Bigyan na lang daw. Kaya sila ngayon doon, pinababayaan lang. Eh, yung marijuana nga, nagiging kuan na, pupwede na, legal nang gamitin. Hindi naman lahat, pero mayroon mga, mga states na ginagamit ng marijuana dito, ang California. O yan, isa yan, sa drugs. Dahil sa drugs, tumaas din ang kanilang crime. Alam ninyo, sa isang taon, ang crime nila umaabot sa one million. Halo na yan. Nakaw, kung ano-anong nakaw, kotse o maglulusob ng mga, mga mall, patayan. Basta ganun. Krimen na, crime, one million kada taon. Nako, ano bang dahilan yan? Dahil sa drugs. So dito pa lang makita ninyo, ang progressive na ideology, masama. Eh sa atin, yun pa naman ang gusto nila, na proteksyonan yung mga drug addict. Paano ngayon yung mga nabiktima sa mga drug addict? Ang mga pulis, di bali nang mamatay, kagaya sa Amerika ngayon, ang mga pulis, binabawasan na nga ng budget, pinipigilan pa na manghuli. Ngayon, pagka nakahuli, dinala sa kulungan, kinabukasan o kaagad-agad, pinapakawalan lang din. Kaya wala. Kaya yung looting, yung pang-, pagnanakaw nila sa mga mall, matindi. Marami ng mga mall, mga malalaking tindahan sa California, nagsisara na. Dahil nga dyan sa problemang yan. Pagkatapos ito si Hontiveros ngayon, ang kanilang focus, mga addicts lang. Masama naman talagang may mamatay. Kailan may mamili na lang tayo kung saan tayo. Pangalawa, L G B T Q.
Ito man dala din ito ni, ano, ni Risa eh. Committee niya ito. Women, Children, Family, and L G B T Q. Equality, meron pa yatang equality. Sa Amerika, nagtinuturuan yung mga bata nagiging malaswa. L G B T, L G B T Q. Mga batang tinutulungan na sirain ng kanilang mga katawan. Hindi na magiging productive kasi sinira na. Ang babae ginawang lalaki, ang lalaki ginawang babae. Ano na eh, sira ulo na talaga eh. Abortion, na kahit na iluwal na lang yung bata, pwede pang kitilin ang buhay. Yung kanilang paglala ng mga kaso ng divorce, lumala na. Marami ng mga lalaki ngayon ayaw ng mag-asawa dahil nga dyan din problema nila. Military nila, pinasok na rin ng mga bakla. Wala na. Ang, kaya ang, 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 ang ano nila ngayon, ang kanilang, ang kanilang bayan, merong labanan. Yung makakaliwa, ang progressive at saka conservative. Naglalaban sila ngayon eh. Mga eskwelahan, sira na rin. Mga simbahan, sira na rin. Kung ito ang nangyari sa Amerika, hindi kaya mangyari sa atin ngayon? Eh minsan nga sa Cebu eh, may L G B T Q na doon. Talagang sinabi niya, iniinsulto mo ako ah. Ma'am, dapat ang tawag niyo sa akin, hindi sir. Kwento lang, pero marami namang nagsabi, ganun daw ang nangyari. Talagang darating yan pag tayo ay hindi mag-iingat sa ating mga naririnig, sa mga pagkukunwari. Ano? Ito ang aking description, paano ko dinescribe ang progressive na parte. Ito yung mga tao na parang may diferensya sa mata. Ang makikita lang nila yung malapit dito at saka may tama sa puso nila. Pero yung iba, hindi nila makita. Nakikita nila yung mga adik na napinsala, pero hindi nila nakikita yung mga, mga, mga epekto ng mga adik na ito sa society at mismong pamilya ng mga adik na ito. Ah, di na natin pagtalunan kung tama ba si Duterte o hindi. Tama ba si Risa o hindi. Ang akin lamang, nasa ngayon at noon, ibang-iba. Ngayon, panay ako tawag. Nakauwi na ba si ano? Kasi gabi na. Baka mamaya kung saan yon. Ganito, ganyan. Yung isang pamangkin ko, sabi ko, pauwiin na lang yan sa kanila. Huwag nang patirahin dyan sa bahay. Eh baka kung anong mangyari pa dyan, tayo pang sisisihin. Wala na eh.
Di kagaya noon, maluwag. Talagang maano ka, may, may peace of mind ka na ang iyong mahal sa buhay, yung mga relatives mo nakitira sa inyo, makakarating sa inyo. Eh ngayon, wala na mga kapatid. At ito ba ang pinagmamalaki ng mga progressives na ito? Yan ang description ko. I'm trying to describe kung ano ang mga progressive. At ang pangalawa, bakit sila ganito? Mga traidor, magaling gumawa ng mga kwento, propaganda, maninira ng kapwa nila, at yung galit. Talagang ganun lang. Pagka-komunista, ganyan talaga yan. Ang kung basahin mo ang history, ganun eh. Yung mga taong tumulong sa kanila, yung mga tumulong. Tapos nung sila ay nag-succeed na, pinag-i-eliminate eh. Kaya ang tawag doon, nag-umpisa yung term, useful idiots. Naniwala eh. Kaya si Sarah, pagpaumanhin po ninyo, ano, uh, ang tawag ko sa kanya, she is one of those useful idiots. Wala, nagamit siya eh. Dapat maleksyon tayo nito, mga kapatid. Baka tayo ay mapareho kay Sarah. Si Sarah, attorney. Si Sarah, abogado. Si Sarah, mayor. Si Sarah ay, ang encounter niya socially, ang antas ng kanyang karanasan mas mataas sa atin. Background niya politically, sa community, lahat. Nadali pa nga ni Risa Hontiveros. Tayo pa kaya hindi tayo madali? Kaya kung hindi tayo mag-iingat, tayo maniniwala na yung mga ino-offer kuno nila. Kasi ito yung sinabi niya. Tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan natin, tingnan, ah, nakita nyo, sila lang daw is sila lang daw ang the best choice ngayon ng mga Pilipino. Ah, kayo, kung maniwala kayo. Kaya ito ang dapat nating bantayan, ang ating mga sarili. At itong twenty twenty-five ba yun na election? Ang twenty twenty-five na election. Pumili kayo ng dapat. Ngayon, wala naman talaga tayong makuhang, ano tawag nito, ibang mga kandidato. Recycle dito eh. Piliin lang ninyo yung mga kandidato na hindi malagay sa matataas na pwesto. Dito lang sa mababa. Halimbawa, sa Senado. Okay yon. Wala namang ano yon eh. So, sa, sa, sa election na ito, mukhang hindi tayo delikado. Pero sa twenty twenty-eight election, delikado tayo. Iyon ang paghandaan natin, mga kapatid. Kasi pag ang pinili natin ay isang progressive, ayari na kayo.
Ako at saka yung ibang mga Pilipino na kagaya ko ng, kagaya ng edad ko, mukhang hindi na kami masyadong apektado nito. Eh, mga may edad na eh. Kayo, below fifty, lalo na yung mga kabataan. Kaya kayo, mahilig kayo mag-comment-comment yan. Diyan sa comment section na ano pa, ina-appreciate nyo pa, ina-upload nyo pa ito si ano, sila si Risa Hontiveros, kung sino-sino dyan, Leila de Lima. O sa bagay, mag, masarap din sigurong maka-experience tayo ng, ng isang klaseng grupo ng magiging maghahawak ng ating pamahalaan na kagaya ngayon ng Amerika, Canada, saka Europe. Pwede rin mag-experiment. Eh, kasi ang tawag nila, social experiment daw. Marami akong nakikita dito na walang kamuwang-muwang. Mga useful idiots din. No? Hindi naman din natin alam. Baka yung mga maka-Duterte, eh, useful idiots din. Di rin natin alam to eh. Pero at least makita mo ang kaibahan, di ba? Ang kaibahan sa mga grupo ni Risa Hontiveros, yung sinabi ko kanina, traidor, magaling gumawa ng mga fabrication, mga propaganda, at yung kanilang pagkamuhi. Nag-aalab talaga ito. Makikita mo sa mukha niya diyan sa hearing. Iba. Iba yung pagmumukha niya pagkaharap niya si Sarah o kaya si Duterte. Iba yon. O kaalyado ni Duterte. Matindi, no? At iba rin ang kanyang kalagayan pag kasi kaharap ng kanyang mga kasama. No? Ah, ito to, pakinggan niyo. Yun, nandun yung ano, pagbubunyi ba yan? Yan. Malapit na ang kagbag kanilang pagkabagsak. Yan. Ganito ang hindi tama na klase ng tao. Yun bang natutuwa ka na babagsak ang iyong kapwa? Instead na ang inyong pag-usapan ay paano ninyo mapaganda, paano ninyo maiayos ang bansa. Ang pinag-uusapan ninyo, karakter ng tao. Pinag-uusapan niya yung tao na kailangan ibagsak ninyo. Ayan ang masama. Si Duterte, kahit ganun lang yun eh. Hindi nagti, hindi nang, kuwan eh, nagkikimtim ng sama na loob. Ang sabi nga niya eh, ganun lang sa politika eh. Eh, dati mong mga kaalyado, kaibigan, iniiwanan ka na eh, ganun lang ang buhay. Hindi siya, wala siyang ano, hindi niya kinikimkim yung kanyang sama ng loob. Pero tingin ko wala naman sama ng loob ang taong ito.
Accepted lang niya na talagang ganyan lang ang buhay. Wala tayong magawa. Hindi ako maka-Duterte ha. Baka sabihin niyo maka-Duterte ako. Hindi. Tinitingnan ko lang. Kasi ako, pinag-aralan ko, hindi naman ako talaga kawan sa pag-aaral, pero nakikita ko eh. Kung ano ang magiging epekto kung mga progressives ang ilagay natin sa ating pamahalaan. Ito yung mga pinakamabigat na mga useful idiots, mga progressive. This will be the, the biggest, the most profound ng na, na, na fulfillment ng kasabihang useful idiots. Bakit? Ginagamit lang ang mga ito ng mga tao na merong worldwide agenda. New World Order. Conspiracy theory, conspiracy theory siguro itong pinag-uusap, yung sinasabi ko ngayon, pero itong katotohanan. Kita mo naman eh, Europe, pag hindi, ewan ko, masolve pa ba nila itong Europe? Hindi na yata eh. Talagang gusto nila na i-control ang buong mundo. Ay, sabihin na natin kung ano-ano ang pinagsasabi mo kapatid. Ah, dapat, dapat talaga. Ano tayo? Tingnan natin. Kasi kung hindi, hindi rin ako magsasalita ng ganito, baka isang araw sisisihin ko sarili ko, bakit hindi ka naman nagsalita eh. Kaya, lahat ng makita ninyo na worthwhile at kailangang makita sa karamihan, marinig, no? Anong mga katotohanan, ano ang mga logics, ano ang dapat tingnan, i-share ninyo mga kapatid. Hindi lang itong video na ito, di bali na kung anong gagawin ninyo, pero kung ano man yung narinig, kung pupwede nga lang, gawa rin kayo ng channel. Magsalita rin kayo. Ito lang ang paraan. Ang internet ay open para sa lahat. Huwag kalimutan na yung mga ano na yan, yung mga, anong tawag yan, yung monetization, monetization na yan. Ang importante sa atin, magkaisa tayo to spread information. Kailangan ang information mas-disseminate natin. Sa lahat ng ating nakikita, hindi lang yung kuan, yung mga videos na nakita natin na para bang meron silang entertainment na rin na mga kuan, mga reason. Ang isa siguro magawa natin, i-share natin ang ating kaisipan, ang ating mga nakita. Ito lang ang paraan upang ang ating bansa ay hindi magiging kagaya ng mga bansa na ngayon wala na. Mahirap nang, mahirap na lang ayusin, lutasin ang mga problema nila. Siguro yan ang pag-usapan natin sa sunod. Magandang araw po sa ating lahat.